Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay tuluyan ng binaliwala ng partner mo? At talaga bang nawawala na siya ng gana sa'yo? Gusto mo ba na ikaw ay bigla niyang maaalala o maiisip at siya ay maluloka sa kakaisip sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat talaga buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At pwede mo rin ito gawin lalong-lalo na kung sobrang nagkamalabuan na kayo ng partner mo. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin mo ang papel kahit tatlong tupi at hawakan mo muna ito saglit, ilapit ito sa baba mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maluloka sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual sa loob ng punda ng unan mo at bago mo uunanan ang unan mo, ihampas mo muna ng tatlong beses ang unan mo. At pagkatapos, pwede mo nang uunanan ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi safe ang ritual dyan sa unan mo, kunin mo ito at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at pwede mo rin itong ilagay sa damitan mo. At sa tuwing ikaw ay matutulog ay ibalik mo lamang itong ritual na ginagawa mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.